Hi guys! Welcome to my YouTube channel, guys. Ano ko lang to sa aking video. Itong aking bagong paninda. Napakabili nito guys, yung mask na to. Nabibili ko to sa Divisoria. 50 pesos, 50 piraso din. Ang puhunan ay piso. Ang benta ko rito ay 5 piso. Kaya 4 pesos ang tubo ko guys, kada isa. Yan guys. Mabili to ngayon. Yan. Tinitingi-tingi ko, 5 piso isa. Yan, share ko lang sa inyo guys para maano rin kayo na magtinda ng ganito kasi malaki yung tubo niya. So guys, yung topic ko ngayon is about sa mga kompetensya. Dati guys, may video na ako about sa kompetensya dun sa dati kong tinitirahan. Ngayon naman, dito sa aking tinitirahan ngayon, eh, nagpapasalamat naman ako, eh, wala ako masyadong kompetensya dito sa aking tinitirahan kasi yung kompetensya ko eh nandun pa sa kabilang kanto, tapos yung isa namang kakumpetensya ko eh nasa kabila pang kanto. Bali dito guys, dito sa may aking gilid ng bahay ko, magmula dun sa kanto na yun hanggang dun sa kanto na yun, eh walang nagtitinda. Ganon din po sa may harapan ko kasi yung sa may harapan ko, computer shop yun. Ngayon, nagsarado muna kasi nga binawal yung mga computer shop. Kaya ang tinda niya ay siomai. May nagtitinda naman dito rin sa kabila. Ang tinda naman dyan ay mga hamburger naman ang tinda niya. Dito naman sa may tabi ko, sa may gilid ko na to, ang tinda naman dyan ay almusal, pagka umaga, pagkahapon naman ay banana cue. So napaka-thankful ko dito sa bago kong nilipatan guys kasi wala ako masyadong mga kompetensya. Hindi katulad dun sa dati kong tinitirahan na maraming ang tao, marami rin kayong nagtitinda. So, kung halimbawa ito tindahan ko, dito sa tabi ko may tindahan, sa harapan ko may tindahan, tapos lakad ka lang ng mga pangalawang bahay, may tindahan, at saka mayroon pa doon wholesale. So, doon talaga maraming kompetensya guys, doon sa dati kong tinitirahan. Kahit na maraming tao, eh marami rin kayo. Kaya dito napaka-thankful ko kasi kahit papaano wala akong kompetensya. At saka isa pa, hindi katulad doon sa dati kong tinitirahan, maya-maya may bibili naman sa'yo, maya-maya may bibili sa'yo. Pero naman yung binibili sa'yo, ipa isa-isa, isang candy, isang chichirya na piso, isang soft drinks. Dito naman sa tinitirahan ko guys, eh, paisa-isa, padala-dalawa, pero pag bumili naman sila, eh, maramihan naman ang binibili nila. Halimbawa, sigarilyo, ganyan, tag 5 stick, tag 10 stick, tag 6 na stick, ganyan. Madalang lang yung paisa-isang stick na sigarilyo. So, kahit papaano, kung iaano ko, mas maganda pa dito sa tinitirahan ko ngayon kaysa dati kong tinitirahan. So, sa mga kakompetensya natin guys, nung doon sa dati kong tinitirahan, eh, talagang ang labanan doon, eh, pababaan kayo ng presyo kasi marami kayo. So, kung saan ang mas mababa, nandoon talaga yung mga tao. So, wala nang mababa sa may wholesale.
Kung so yun guys, yung about sa mga kompetensya sa tindahan, eh huwag tayong mabahala kung mayroong bagong bukas sa tindahan, may bagong bukas na malaking grocery, o may darating na wholesale. Eh kasi ito na talaga yung ating paninda. Panatilihin na lang natin na maging mabuti tayo sa mga customer natin, maging maaliw tayo sa kanila, para nang sa ganun is tayo ay balik-balikan nila, at saka panatilihin lang natin na mas mababa tayo na mga paninda kaysa sa ibang mga nagtitinda. At saka dapat mas kumpleto tayo sa ating mga paninda para yung mga suki natin na pupunta sa atin, eh lahat maibigay natin kung ano man yung mga kailangan nila sa kanilang mga pinamili. So, dapat, yun yung mga dapat natin gawin guys, kahit na ilan pa yung maging competitors natin o kahit na sila ay napakalaking puhunan, eh, hindi pa rin nila tayo matatalo kasi tayo ay datihan na at saka subok na tayo sa kung ano-ano man ang mga papamilya natin na mas mababa, kung saan ang mas mababa rin na ang papamilhan, doon tayo mamimili guys para mas mababa rin ang ating mapapamili. Para mababa rin yung mabibigay natin sa ating mga customer. Kaya pag mga ganyan na may mga kompetensya guys, laban lang tayo, huwag tayo magpapaapekto sa kahit na ano pa man ang darating na mga pagsubok sa ating pagtitinda natin, sa mga darating na mga pagsubok. Ganyan talaga sa sari-sari store guys, para din yan buhay natin na may mga pagsubok din na mga dumarating. Pero huwag tayong magpapatinag sa kung ano man pagsubok yung dumarating. Katulad ng pandemyang itong dumarating, di ba? Mararaos din natin ito at saka maano din natin, malalagpasan, di ba guys? So, yung mga wala tayong mga paninda, yung mga hinahanap ng customer natin na wala tayo, eh, ilista natin yan guys para sa susunod na pamili natin, eh meron na tayong mga wala na dating mga paninda natin na hindi nabigay natin kay customer, eh maibigay na natin. Ganyan ako guys kapag halimbawa may bumibili, tapos mayroon akong isang items na hindi nabigay kay customer, eh hindi ko pa araw ng pamili, eh pwede ko na yan ipatakbo sa asawa ko kasi may motor naman kami. Kung ano yung kulang, pagdating niya, galing sa trabaho, dadaan siya sa palengke, dadaan siya sa grocery, o kahit na nga gamot yan guys, mayroon akong mga kulang-kulang na mga gamot dito sa aking tindahan. Talagang kahit na isang piraso lang yan, tatlong piraso lang yan, eh total dadaan naman yung asawa ko. Pinapadaan ko na siya para nang sa ganun eh meron ako mga stock na mga gamot. So, yun lang yung masasabi ko guys sa mga competitors natin. Huwag tayo basta-bastang magpapatinag, huwag tayong mabahala, huwag tayong magpa-stress, laban lang tayo kung ano man yung mga darating sa atin na mga pagsubok sa ating sari-sari store. Maraming maraming salamat guys. Keep on watching!